Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana,
Masigla at masaya.
Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana, handang-handa na. Pamana TV na!
Kapayapaan mga batang pamana, isang mapagpalang araw sa inyo mga bata. Kamusta kayo? Sana ay masaya at nasa mabuti kayong kalagayan. Ako nga pala si Teacher Jemima at ako ang makakasama ninyo upang kayo ay makapakinig ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari bang pakihanda ang mga sumusunod? Lapis o ballpen, papel o notebook, at mga coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tara na at magpasimula na tayo. Tayo ay mananalangin muna sa ating kataas-taasang Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat, Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin. Maraming salamat po sa panibagong buhay at kalakasan na bigay niyo po sa amin. Humihingi po kami ng kapatawaran sa mga nagawa naming mga kamalian. Nawa po ay maihanda namin ang aming sarili at maging karapat-dapat po kami sa pagsamba namin sa iyo. Ang iyong banal na espiritu nawa ang sumaamin sa gawaing ito, lalo na sa aming pakikinig ng iyong banal na aral. At tulungan niyo po nawa ang aming mga guro sa pagtuturo at paggabay sa amin. Ito po ang aming hiling at pagpapasalamat sa pangalan ng pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento, mga batang pamana, mayroon muna tayong gagawing pagsasanay.
Panuto. Sa bahaging ito ay tatayo tayong lahat. Mayroon tayong babasahing pangungusap at pagkatapos nito ay may dalawang larawan na ipapakita na pagpipilian natin ng sagot. Tumalon ng isang beses papunta sa kanan kung ang larawan sa kanan ang ating pipiliin, at isang talon naman papunta sa kaliwa kung ang larawan sa kaliwa ang ating pipiliin. Handa na ba kayo, mga bata?
Opo!
Ayan mga bata, nakuha niyo ba ang mga tamang sagot? Magaling! Ilan lamang ito sa mga sitwasyon na kailangan natin mamili ng kung ano ang mas mabuting piliin. Kaya naman sa mga oras na ito, mas lalo pa tayong matuto. Tara na at ating alamin ang kwento at mahalagang aral na ating mapapakinggan sa araw na ito. Ang pamagat ng ating kwento ay si Juan Bautista na mababasa natin sa Mateo 3:1 hanggang 17 at Lucas 3:8 hanggang 17. Mga bata, bago natin mapakinggan ang kwento, alamin muna natin ang mga malalalim na salita.
Bautismo. Ang bautismo o binyag ay isang banal o ritual na gawain ng mga tunay na Kristiyano kung saan inilulubog ang tao sa tubig para mapatawad sa kasalanan at maging anak ng Diyos. Pariseo at Saduseo, grupo ng mga relihiyon at aktibo sa panahon ng magkatawang tao ang Panginoong Kristo Jesus. Ilang, disyerto, kapatagan o malawak na lupain. Ulupong, isang uri ng makamandag o nakalalasong ahas. Sa Biblia, tinatawag ang isang lahi ng tao na lahi ng ulupong. Ibig sabihin, lahi ng masamang tao. Balabal, isang kasuotan. Tara, simulan na natin ang kwento. Nang mga panahong iyon, dumating si Juan Bautista sa ilang ng Judea at nagsimulang mangaral. Ganito ang kanyang sinasabi, "Magsisi na kayo at talikuran ang inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit." Si Juan ang tinutukoy ni Propeta Isaias nang sabihin niya, "Ito ang pahayag ng isang taong sumisigaw sa ilang. Ihanda ninyo ang daraanan ng Panginoon. Gumawa kayo ng mga tuwid na landas na kanyang lalakaran." Gawa sa balahibo ng kamelyo ang damit ni Juan at sa balat naman ng hayop ang kanyang sinturon. Ang kanya namang pagkain ay balang at pulot-pukyutan. Pumupunta sa kanya ang mga tao mula sa Jerusalem, sa buong Judea at sa buong lupain sa palibot ng Ilog Jordan. Pinahayag nila ang kanilang mga kasalanan at sila'y binautismuhan niya sa Ilog Jordan. Nang makita niyang lumalapit din sa kanya ang maraming Pariseo at mga Saduseo upang magpabautismo, sinabi niya sa kanila, "Lahi ng mga ulupong, akala ba ninyo'y makakatakas kayo sa parusa ng Diyos? Patunayan muna ninyo sa inyong mga buhay na kayo'y talagang nagsisisi na. At huwag ninyong akalain na makakaiwas kayo sa parusa ng Diyos, dahil sinasabi ninyong ama ninyo si Abraham. Sinasabi ko sa inyo na kahit sa mga batong ito ay makakalikha ang Diyos ng tunay na mga anak ni Abraham." Tinanong siya ng mga tao, "Kung gayon, ano po ang dapat naming gawin?" Sumagot siya sa kanila, "Kung mayroon kang dalawang balabal, ibigay mo ang isa sa wala.
Ganyan din ang gawin ng may pagkain. Dumating din ang mga maniningil ng buwis upang magpabautismo. Sila'y nagtanong sa kanya, "Guro, ano po ang dapat naming gawin?" "Huwag kayong sumingil ng higit sa dapat singilin," tugon niya. Tinanong din siya ng mga kawal, "At kami po naman, ano ang dapat naming gawin?" "Huwag kayong manghihingi kanino man sa pamamagitan ng pamimilit o ng pagpaparatang ng di makatuwiran. Masiyahan na kayo sa inyong sweldo," sagot niya. Nananabik noon ang mga tao sa pagdating ng Kristo at inakala nilang si Juan mismo ang kanilang hinihintay. Dahil dito, sinabi niya sa kanila, "Binabautismuhan ko kayo sa pamamagitan ng tubig, ngunit ang darating na kasunod ko ang magbabautismo sa inyo sa pamamagitan ng Espiritu Santo at ng apoy. Siya'y higit na makapangyarihan kaysa akin, ni hindi man lamang ako karapat-dapat na makalag ng sintas ng kanyang sandalyas. Hawak na niya ang kalaykay upang linisin ang giikan at upang tipunin ang trigo sa kanyang kamali. Ngunit ang ipay susunugin niya sa apoy na di mamamatay kailanman." Dumating si Jesus sa Ilog Jordan mula sa Galilea upang magpabautismo kay Juan. Ngunit tumututol si Juan at patuloy na sinabi, "Ako po ang dapat magpabautismo sa inyo. Bakit kayo magpapabautismo sa akin?" Subalit sumagot si Jesus, "Hayaan mong ito ang mangyari ngayon sapagkat ito ang nararapat nating gawin upang matupad ang kalooban ng Diyos." Kaya't pumayag din si Juan. Nang siya'y mabautismuhan, umahon si Jesus sa tubig. Biglang nabuksan ang langit at nakita ni Jesus ang Espiritu ng Diyos na bumababang parang isang kalapate at dumapo sa kanya. At isang tinig mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan."
At dito na nagtatapos ang ating kwento, mga bata. Tiyak ako na may matututunan kayo. Ano-ano ba ang mga aral na dapat natin matutunan?
Ang bautismo ay paraan upang magpatawad ang tao. Ang bautismo ang itinurong paraan ng Panginoong Diyos para mapatawad ang sinuman, at ito din ang paraan upang maging anak ng Diyos ang tao. Kaya mga bata, kapag nasa tama at hustong edad na kayo, ay aaralan kayo ng ating mga mahanaim o pastor. Ang tawag dito ay pagmimisyon. Kaya kung dumating ang panahon na yon, makinig kayong mabuti, sumampalataya at magpabautismo sa loob ng kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus upang magkaroon ng kaligtasan ng ating kaluluwa. Sumunod sa Diyos at laging piliin ang mabuti. Mga batang pamana, palagi nating tatandaan na mas maigi ang sumunod sa mga utos ng Diyos dahil siguradong hindi tayo mapapahamak. Sa halip, tayo'y kaluluguran ng Diyos at tayo'y pagpapalain.
Palagi din nating piliin ang gumawa ng mabuti sa ating kapwa at sa ating mga mahal sa buhay. Dahil ito ang pag-ibig ng Diyos. Tayo ay maging mabubuting pamana na sumusunod sa kalooban niya. Kung may pagkakataon na hindi natin alam kung tama pa ba ang ating gagawin, ay huwag tayong mahihiyang magtanong sa ating mga magulang, sa ating mga pamana teacher, o sa ating mga mahanaim, at higit sa lahat sa ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng panalangin upang magabayan tayo. Palagi tayong dumalo sa mga pagsambang pamana, at kapag tayo ay nasa wastong gulang na ay magpaturo tayo sa ating mga mahanaim ng mga araling pagliligtas upang tanggapin din naman natin ang bautismo sa loob ng iglesia upang magkamit din tayo ng kaligtasan at maging anak na kinalulugdan ng Diyos. Maging tulad ni Juan Bautista. Si Juan Bautista ay lumaking masunurin sa Diyos, sa mga magulang. Lahat ng kanyang ginagawa ay para ikalulugod ng Diyos. At hindi siya natakot o nahiya man na ipangaral ang salita ng Diyos sa maraming tao. Sinasaway niya rin ang mga gumagawa ng hindi mabuti na ito'y huwag na nilang gagawin, kundi sila ay magbagong buhay na at piliin ang gumawa ng mabuti at sumunod sa Diyos. Kaya naman mga bata, kung may mga kaibigan o kakilala tayo na gumagawa ng hindi maganda, ay huwag din tayong mahihiyang sabihin kung ano ang tama. Turuan natin sila na gumawa ng mabuti at ayon sa kalooban ng Diyos, at akayin din natin sila na sumama sa pagsambang pamana.
Tapos na ba kayo, mga bata? Wow! Ang galing naman! Narito naman ang ating memory verse na mababasa sa 1 Peter 3 verse 11 sa New Living Translation. Turn away from evil and do good. Search for peace and work to maintain it. Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa kapayapaan at sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan po namin na mahalagang sumunod kami sa mga utos niyo dahil ito ay para sa ikabubuti namin at nalaman naming mahalaga na kami ay maging mapanalanginin sa iyo. Humihingi po kami ng kapatawaran sa aming nagawang kamalian. Tulungan niyo po sana kami na maging mabuti at masunurin pang mga bata. Nagpapasalamat din po kami sa aming mga guro at magulang na walang sawang nagtuturo sa amin. Ito po ang aming dalangin at pasalamat sa pangalan niyo pong Diyos, Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin ng kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin.
Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na.
Mispana. Mispana, Mispana, Mispana muna. Mispana, Mispana, Mispa.